Hello, what's up mga idol? Magandang araw po sa inyo. So ang video pa po natin ngayong araw ay uh, i-discuss po natin ang kahalagahan ng ating mga components ng solar setup. Nang sa ganon, bago tayo mag-setup ng twelve volts uh, system, ay meron po tayong idea na sa ating mga ginagawa. Kasi mga idol, mahirap naman po yung kabit naman po tayo ng kabit sa ating mga nilalagay na mga components, eh, konti, konti po yung ating idea sa mga yon, or uh, sa mga ating mga kaibigan, wala pa po silang idea at nag-aaral pa po sila. So itong video na to mga idol ay uh, tiyak na marami kayong malalaman sa mga components ng solar. Nang sa ganon mga idol ay kabisado nyo po ang inyong mga ginagawa at hindi kayo madoble-doble po sa gastos. Lalong-lalo na mga idol, ang pinag-uusapan natin dito or, or ang, ang ginagawa natin dito ay kuryente. So mahalaga mga idol ay safety first at syempre knowledge is the key. So simulan na natin mga idol. Sana wag niyo i-skip ang video para uh, masundan niyo po ng maayos ang ating mga dinidiscuss, no? So simulan na po natin. Okay, simulan natin dito sa S C C or Solar Charge Controller mga idol. So ito, itong klaseng S C C na to ay P W M. Dalawang klase kasi ito mga idol. Merong M P P T at P W M. So itong gamit natin ngayon ay P W M. Ano nga ba ibig sabihin ng P W M mga idol? Ang P W M, ang ibig sabihin niyan ay Pulse Width Modulation. So ano nga ba ang trabaho nito mga idol? Napaka-importante ang trabaho ng S C C sa ating solar setup. Dahil mga idol, siya lang naman ang nagre-regulate ng voltahe galing sa inyong solar panel papunta sa inyong uh, baterya. So for example mga idol, ano, ang inyong solar panel ay merong voltahe na thirty volts at ang inyong uh, solar setup sa inyong baterya ay twelve volts. I-regulate ngayon nito ang inyong S C C, i-regulate niya ang voltahe galing sa inyong solar panel papunta sa inyong baterya para maging twelve volts ang uh, papapasukin niya sa inyong mga baterya. Kumbaga ito mga idol ay para siyang gate, no? So thirty-six volts ang inyong solar panel at ang inyong baterya ay twelve volts mga idol. Ang papapasukin lang ng inyong solar charge controller ay mga fourteen volts lang mga idol, tamang-tama lang para makapag-charge ang inyong twelve volt setup na baterya. Ngayon, hindi lang naman siya nagre-regulate.
Isa pa sa kanyang main na uh, trabaho mga idol, uh, siya rin ang nagka-cut off ng inyong uh, high voltage disconnect. Kunwari, ang inyong baterya ay papuno na. So, ang inyong, ang inyong baterya ay twelve volts at papunta na siya sa fourteen volts na nakaset up dito. So, ika-cut na ngayon ng inyong solar charge controller ang pumapasok na, na voltahe at amperyahe galing sa inyong solar panel. So, isa yon sa safety features ng inyong S C C para hindi mag-over voltage at masira ang inyong baterya. So, pangalawa mga idol, so hindi lang naman high voltage disconnect ang tinatrabaho nito. Meron din siyang low voltage disconnect pag uh, dito kayo sa kanyang load nag-connect. So, ibig sabihin mga idol, pag uh, naglagay kayo dito ng ilaw, dito kung nakikita nyo mga idol, ayan, ito ang load. So, pagka nag-connect kayo dito ng ilaw, uh, pwede nyong mai-set dito kung hanggang ilang voltage lang siya uh, gagana yung load nyo dito. So, ibig sabihin, kung nakaset kayo dito ng hanggang twelve volts flat, so ang baterya nyo ay umaabot ng twelve point eight mga idol, no? So, kapag inabot na siya ng twelve, uh, twelve point zero volts, so ika-cut off na niya ang load nyo dito. Automatic, mamamatay ang inyong ilaw. Napaka-importante rin mga idol, ano, na kapag kayo ay nagkakabit ng S C C or solar charge controller sa inyong setup, ugaliin nyo mga idol na tignan ang specification ng inyong mga binibiling solar charge controller kung applicable ba siya sa mga bateryang gagamitin nyo. Kasi may mga iba tayong solar charge controller mga idol, no, na uh, nakabili na kayo ng mga materyales, uh, kunwari ang inyong baterya ay LiFePO four. So meron kasi mga iba mga idol na hindi siya applicable sa LiFePO four. So hanggang <clears throat> lead acid lang siya at saka lithium ion. So ito kasi mga idol, uh, capable siya sa tatlong klase ng baterya. Lead acid at saka lithium ion at saka LiFePO four. Ngayon, kapag ka ngayon mga idol ay naka-set up na kayo, ano, ugaliin nyo rin mga idol na iset ang inyong battery selection uh, according sa battery na gamit nyo. So for example mga idol ay lead acid ang gamit nyo, iset nyo ito sa B zero one. Ganun din sa lithium ion B zero two. Ganun din sa ating LiFePO four B zero three. Okay, so dito naman tayo sa kanyang basic specification. According dito sa ating solar charge controller na SOUER brand, ito ay uh, thirty amperes. So applicable siya sa twelve volts at saka twenty-four volts setup. Pinaka-basic uh, specification nito mga idol, maximum nito, maximum input voltage niya galing sa solar panel ay fifty volts. Ang rated current naman nito ay thirty amperes. Ano bang ibig sabihin ng thirty amperes na nakalagay dito? Ibig sabihin niyan, hanggang thirty amperes lang kaya niyang i-absorb. Pag nag-exceed na kayo sa thirty amperes, uh, thirty amperes charging nito, na galing sa solar panel ay masisira na ito mga idol. So importante pagka kayo ay nagse-set up, lagi kayong mag-base sa inyong solar charge controller mga idol, no? Para maiwasan natin ang pagkasira ng ating mga S C C. So dito naman tayo sa kanyang U S B output. Ang U S B output nito mga idol ay merong five volts, two amperes. At ang standby current naman nito ay minimum siguro mga idol na nasa ten milliamperes ang consumption nito. Okay, next dito naman tayo sa ating, uh, circuit breaker, no? So ito ay D C mga idol. Marami kasing nalilito. Paano nga ba tayo mamili ng circuit breaker or paano natin madidetermine kung ito ba ay pang A C or pang D C? Meron tayong dalawang symbol mga idol ng A C tsaka D C. So dito, for example, dito sa ating, uh, circuit breaker na nabili, ang symbol ng D C mga idol, ito. Ito ang symbol ng D C. Ayan, yung parang minus at saka may tatlong dot. Yan ang symbol ng D C. Ang symbol naman natin sa A C ay ganito. Yan, ganyan ang symbol ng ating A C mga idol, no? So dito sa ating circuit breaker na nabili, ito ay, uh, sixteen amperes. Ibig sabihin, sixteen, uh, amperes lang ang pwedeng, uh, dumaan dito sa ating circuit breaker para mag-operate ng normal. So pagka lumagpas tayo sa above sixteen amperes, ay ito ay mag-di-disconnect. At kapag ka nagkaroon naman ng short circuit, magdi-disconnect din ang ating, uh, circuit breaker kapag ka naabot niya or nagtumaas sa sixteen amperes ang ating current. Okay, next, paano nga ba kayo makapamili ng tamang circuit breaker na gagamitin nyo sa inyong solar setup, no? Ganito mga idol, sa likod ng inyong mga solar panel, meron niyang panel specification. Uh, kung hindi ako nagkakamali mga idol, uh, nandun siya sa I M P. I M P, yun yung, uh, ibig sabihin nun maximum power current, no, sa inyong solar panel. So for example, meron kayong two hundred watts at ang amperyahe niya or I M P niya ay nine point six or ten amperes. So pasok pa to, pasok pa tong, uh, circuit breaker na to sa inyong solar panel to S C C. So kung ang panel nyo naman mga idol ay two hundred watts na dalawa, nakaparallel yan, no? So uh, automatic yan, dodoble yung amperyahe ng inyong panel. So for example, yung two hundred watts nyo ay merong amperyahe na ten amperes. So dalawa yan, magiging twenty amperes. So alanganin na kayo dito sa sixteen amperes mga idol, iinit na yan hanggang sa mag-trip. So kailangan nyo rin magtaas ng inyong, uh, circuit breaker na medyo mas mataas ng konti sa amperyahe ng inyong panel. So ganun lang mga idol, ano, lagi nyo tatandaan pagka bibili kayo ng inyong circuit breaker, From panel to S C C, lagi yung tignan yung specification ng inyong solar panel at kung anong klaseng setup ng solar panel ang gagawin nyo. Dito naman sa ating uh, S C C to battery, kung ano yung, kung kayo ay gumagamit ng P W M, ganun din yung circuit breaker nyo dito sa inyong panel. So pwede nyo pagparehasin yan mga idol. Pwera na lang po mga idol kung kayo ay gumagamit ng S C C na M P P T. So yun mga idol, kasi kapag may sobrang voltahe, yung harvest ng inyong solar panel or yung harvest ng inyong controller, kino-convert niya, no, yung sobrang voltahe. Unlike kasi dito sa ating P W M mga idol na controller, no, dito nabanggit ko nga kanina na nire-regulate lang niya yung sobrang voltahe. So ibig sabihin, kunwari yung, yung panel ay fifty volts at twelve volts setup kayo, ipapantay lang ni S C C yung voltahe niya sa inyong voltage ng battery. So kunwari ang inyong battery ay twelve volts hanggang fourteen volts lang ang papapasukin ni S C C papunta sa inyong baterya. So yung sobrang voltahe ng inyong panel, tatapon na lang niya. Unlike sa mga M P P T mga idol, uh, yung sobrang voltahe na itatapon sana nito, kino-convert niya into amperes. So lagi nyong uh, pag-isipan mga idol yung circuit breaker nyo kung ilang amperes ang bibili nyo. Depende kasi yan sa mga setup na gagawin nyo. Okay, so dito naman tayo mga idol, no, sa breaker natin from battery to load. Paano nga ba uh, compute ito? So ito ang formula mga idol. So pag uh, na-compute nyo na, meron na kayong total wattage, no? Meron na kayong uh, total wattage ng load na gusto nyo pagganahin sa inyong twelve volt setup. So for example, no, meron tayong total watts na load na fifty watts. I-divide nyo lang siya sa inyong uh, twelve volt setup. So fifty, fifty watts divide by twelve. So ang lalabas dyan ay four. Yun yung amperes na uh, pwede nyong gamitin mga idol. Pwede naman kayong gumamit ng uh, mga fuse type na lang mga idol. Yun, pwede. Okay, bonus. Paano naman pagka meron kaming inverter mga idol, no? Okay, ganito. Ganito yan mga idol. So kunwari ang inyong inverter ay five hundred watts. I-divide nyo lang ulit yan mga idol sa twelve volts kung kayo ay twelve volt system. So five hundred watts divided by twelve, uh, meron kayong lalabas dyan na forty-one amperes. So, wala naman tayong forty-one amperes na circuit breaker. I-round off nyo mga idol sa fifty. fifty amperes. Meron nata tayong uh, circuit breaker na fifty amperes. Basta kung anong pinakamalapit doon mga idol, wag lang masyadong mababa uh, sa lumabas sa computation nyo. <clears throat> Okay, next mga idol, no. Dito sa ating pagkakabit ng ating mga breaker, napakahalaga itong sasabihin ko sa inyo mga idol. Kung napapansin nyo itong uh, diagram na to, huwag nyo dinidisregard ito dahil mayroong ibig sabihin ang diagram na ito mga idol. Kasi ito ang nag-i-indicate kung saan mailalagay ang source nyo. Anong ibig sabihin nun mga idol? Anong sabi-, anong ibig sabihin ng positive tsaka negative dito sa taas? Bakit sa baba wala? Ang ibig sabihin nun mga idol, ito ay directional circuit breaker. So ibig sabihin ganito mga idol, no? Ang ruta po kasi ng ating current, ganito po ang flow ng current natin sa ating setup, ano. So from, from ano, from panel, from panel papunta sa S C C at from S C C papunta sa, uh, battery bank. Battery bank papunta sa inyong load. Uh, directional po 'yun mga idol. Hindi po gaya ng mga hybrid mga idol na bidirectional ang ano na, ang flow ng current niya kasi meron siyang uh, charge at saka discharge na nangyayari dahil yung mga hybrid natin all in one na siya, parang nandun na sa loob lahat. So ang flow ng current ay bi-, bi-, bidirectional mga idol. So dito sa ating uh, gagawing setup soon na pure twelve volt setup, uh, directional po siya. Hindi po siya bidirectional. So ang flow ng current mga idol, tandaan nyo, from solar panel to uh, S C C, S C C to battery bank at battery bank to load. So paano nga ba ang connection niyan? Ganito mga idol. So from S, uh, from panel, dito nyo ilalagay sa taas. Kasi nandito po ang inyong protection. So dito sa baba, dito sa baba to S C C at S C C to battery bank, battery bank to load. Dito ulitin ko mga idol ha, from panel, ito naman pababa papunta sa ating S C C, no? Papunta sa ating S C C. Tapos uh, S C C to battery bank. Ayan, S C C to battery bank. Battery bank, battery bank na dito sa baba to load. Ito na yung load nyo mga idol. Dito, dito. So battery bank to load. So ganun siya mga idol, importante yan. Okay, next mga idol. Ang ating gagamitin na baterya ay siyempre LiFePO four. So siguro sa susunod nating video pagka nagkaroon tayo ng budget, uh, gagamit din tayo ng uh, lead acid. Pero as of now mga idol, ito ang available, available nating baterya na pwede nating i-demonstrate para sa inyo. So pasensya na kayo mga idol, LiFePO four muna ang ating gagamitin, ano. So dito sa ating LiFePO four na gagamitin mga idol, ito ay twelve volts battery setup. Ito ay three two six fifty cylindrical. Ang nominal voltage nito ay three point two volts. So ang maximum voltage nito per cell ay three point six, total of uh, fourteen point four volts. So ayun. So ngayon mga idol, paano naman tayo mag paano natin susukatin ang capacity ng baterya sa ating load, no?
So ito ang formula mga idol. So twelve volts times itong baterya natin, for, for example, ang per cell nito ay five A H. So dahil nakaparallel ito ng dalawa, magiging ten A H. So twelve volts times ten A H times eighty percent. Ano nga ba ang ating eighty percent? Yun ang tinatawag natin mga idol na D O D or depth of discharge na pwede nating hugutin sa ating battery bank. Hindi gaya sa mga lead acid. Ang lead acid mga idol, meron lang po siyang fifty percent depth of discharge. Ibig sabihin, from one hundred percent na capacity ng inyong baterya, fifty percent lang ang pwede nyo magamit. So ito, from one hundred percent, eighty percent ang pwede nyo mahugot dito sa ating, uh, baterya. So ang remaining twenty percent, twenty percent ay yun na po ang kanyang safety na matitira sa baterya para hindi masira mga idol yung ating LiFePO four, no? Okay, so twelve volts times ten A H times eighty percent D O D divide by fifty watts. So magkakaroon tayo ng one point nine. Ano nga ba yung one point nine? Yun yung oras na pwede nating magamit dito sa baterya. Okay, so bukod sa protection natin sa ating ginagamit na solar charge controller mga idol, dahil meron tayong H, uh, high voltage disconnect down or H V D at meron tayong low voltage disconnect, meron din tayo ditong protection, no? So aside from protection ng ating solar charge controller at sa mga protection natin sa circuit breaker, meron din po tayong protection dito sa ating baterya. Ito ay ang ating B M S or Battery Management System. Ano ang trabaho ng ating B M S sa ating baterya mga idol? Siya lang naman ang ikatlong o ikatlong protection sa ating solar setup. Kasi kapag ka pumalya ang ating S C C, pumalya yung kanyang high voltage disconnect or low voltage disconnect, at pumalya ang ating circuit breaker, ay ito ang ating last resort. So siya ang magdi-disconnect sa discharge ng ating baterya para hindi tuluyang masira ang ating baterya. Okay? So kapag ka nasobrahan natin ang hugot, no? Sobrahan natin ang hugot sa ating, uh, system. So ito ang pinaka last resort natin na magproprotekta sa ating baterya. So meron din siyang, uh, high voltage disconnect at saka low voltage disconnect mga idol. So dito kasi ang mga wires niya, kaya siya tinawag na battery management system, binabantayan niya or minomonitor niya yung bawat cells natin mga idol. So every series yan. Ito kasi ang ating mga series mga idol. Ito, isa, dalawa, tatlo, apat. So naka-series yan ng apat para makabuo tayo ng twelve volts, no? Yan. Per, per series yan mga idol, binabantayan ng ating. Isa pa sa kanyang trabaho, pagka merong isang cell dito, kahit alin dito sa cell sa ating series, pagka isa dito ay, uh, mababa, Isa yun sa dahilan ng kanyang pag-disconnect din. So aside from pag, pag high voltage disconnect tsaka low voltage disconnect, uh, trabaho rin niya na bantayan ang bawat series kung merong mababa or merong sobrang mataas. Kapag ka ganun ang nangyari, may anomaly sa ating battery bank, ika-cut off ng ating B M S. Ibig sabihin nun, kailangan mong i-check ang inyong uh, battery pack mga idol. Okay. Eh, ano naman ito? Ito ang tinatawag nating active balancer na uh, capacitor type or flying capacitor. Ang active balancer naman mga idol, ang trabaho niyan ay siya yung nagbabalance ng ating mga baterya per series. Kapag ka ito ay mababa, huhugutin niya sa mga cells na to para i-balance dito. So kunwari mga idol, no, ito ay three point two, three point two, three point two at ito naman ay three point zero. Ngayon mga idol, uh, i-balance niya ito equally dito sa mga tatlong cells para sila ay magkakaparehas. Dahil ito mga idol, pagka ito ay bumaba, magka, mag, pagka ito ay mababa, magka-cut off din ang ating B M S. So trabaho ni active balancer, i-balance ang bawat series or bawat uh, parallel para sa ganun mga idol ay pantay-pantay ang capacity or laman ng ating battery bank. Ito isa pa mga idol na bago natin tapusin ang ating uh, topic dito sa baterya. Marami po kasi akong napapansin mga idol sa ating mga kaibigan na nagdi-D I Y at sa mga first time na mag-D I Y, marami pong nalilito kung anong klaseng B M S or gaano kalaking B M S or gaano kataas na amperes na B M, ng B M S ang kailangan nila sa kanilang setup. Ganito yan mga idol. So hindi mahalaga kung gaano kalaki ang inyong uh, power bank sa gagamitin yung B M S. Mag-base kayo mga idol sa inyong charge at discharge. Ano nga ba yun mga idol? So let's say for example mga idol, no, ang inyong solar panel or ang inyong charge na, na nanggagaling sa inyong uh, S C C or solar charge controller ay umaabot ng thirty amperes. Ang kailangan yung B M S ay yung kayang tumanggap ng uh, above thirty amperes ang charge. So dapat ang inyong B M S ay kayang tumanggap ng uh, thirty amperes na charge. So dito naman tayo sa discharge, no. Uh, mag-base din kayo sa inyong uh, load mga idol. Kung ang inyong load ay umaabot ng mga uh, thirty amperes or forty amperes, dapat yung discharge din ng inyong uh, B M S ay mas mataas ng konti sa hinihingi nyong load mga idol. Paano nyo nga ba malalaman kung ilang amperes ang inyong discharge? Kasi nakabase kayo sa watts. Ganito. So let's say for example, meron kayong five hundred total, uh, five hundred watts total of loads, no? So i-divide nyo yan sa twelve. Ilang amperes yan? forty-one. So five hundred divided by twelve, meron kayong forty-one amperes. So dapat ang inyong discharge sa inyong B M S ay mas mataas sa forty-one amperes. Ngayon, kung binabalak nyo naman na, na mag, ano, mag-upgrade in the future, walang kaso kung bibili kayo ng, uh, B M S na fifty, fifty amps charge or fifty amps discharge. Dapat meron kayong base or meron kayong plano sa inyong setup mga idol kung balak nyo bang mag-upgrade sa uh, in the near future para hindi kayo bili ng bili ng B M S. Uh, may balak pala kayong mag-upgrade. Eh, bumili kayo ng saktong-saktong charge tsaka discharge ng amperes ng inyong B M S. So sayang naman mga idol, no? So ayun. Okay, dito naman tayo sa ating mga wires mga idol, no? Importanteng malaman nyo ang sukat na ginagamit nyong wires nang sa ganun, uh, hindi tayo magkaroon ng trahedya or sunog sa ating setup. Dahil kapag ka masyadong manipis ang inyong wire at hindi nakatugma sa inyong circuit breaker, ay maaaring masunog ang inyong wire bago mag-trip ang inyong cir-, circuit breaker. So ang labas nun mga idol, mag, parang magiging fuse ang inyong wire, hindi mag-trip ang inyong breaker kapag ka nagkaroon ng problema or short circuit dahil manipis ang inyong wire. So paano ang calculation mga idol? Dito mga idol, meron tayong wire chart na ipapakita para magkaroon kayo ng base. So itong ating wire na pinapakita ngayon ay, so itong wire na gamit natin mga idol, ang dito sa ating example ay two millimeters. According dito sa ating chart, ang two millimeters ay kaya mag-handle ng fifteen amperes. So ano nga ba ang fifteen amperes? Paano mo makukuha o malalaman kung ilang watts ang fifteen amperes? Ito ang formula mga idol. So fifteen amperes times twelve volts yung setup nyo. Kung kunwari twelve volt setup nyo, fifteen amperes times twelve volts, magkakaroon kayo ng one hundred eighty watts. Yun ang kayang dalhin ng inyong wire mga idol, no? Uh, one hundred eighty watts. Kapag ka nag-exceed, na, kapag ka sumobra kayo sa one, uh, one hundred eighty watts, pumalo ng two hundred watts, iinit ang inyong wire. So mas maganda mga idol ay gumamit kayo ng makakapal na wire na nag-e-exceed sa inyong load. Kasi itong, uh, wire at saka breaker mga idol ay dapat nagtutugma para hindi kayo magkaroon ng problema or disgrasya sa inyong setup. Mas maganda mga idol na mas makapal ang inyong wire dito sa inyong breaker para hindi maging fuse ang inyong wire bago mag-trip ang inyong breaker na nagdadahilan ng mga sunog sa inyong setup mga idol. So meron din tayong ibang paraan mga idol para makompute nyo ng mas madali ang inyong gagamitin na wire. Ganito na lang mga idol. For example, meron kayong five hundred watts na consumption. I-divide nyo lang sa kung anong system na gamit nyo. For, so for example, twelve volts ang setup nyo, five hundred divide by twelve, magkakaroon kayo ng forty-one amperes. So yung forty-one amperes, yun na ang baseline nyo sa inyong gagamitin na wire. Uh, gamitin nyo ang wire chart para makita nyo kung gaano kakapal ang wire na gagamitin nyo. So yun lang mga idol, no. Sana nagkaroon kayo ng idea sa video natin ngayon at sana uh, suportahan nyo po rin po ang ating channel sa ating mga susunod na video mga idol. Maraming maraming salamat po sa inyong suporta. Lubos po akong nagpapasalamat mga idol. Isusunod na po natin ang ating video sa ating twelve volts pure uh, tutorial. Uh, sana abangan nyo rin yun mga idol. So maraming maraming salamat. Good luck sa inyong pagdi-D I Y at sana i-share nyo ang video ito mga idol para marami makaalam ng mga gustong mag-solar uh, mga idol. So thank you, thank you.